Ano na? <laughs> Maganda po ang gising ng mahal namin iyan. Hindi alam kung saan titingin. Kung sa tita o sa lola. Ha? Hindi alam kung sinong kakausapin. Baby ko, tingin kay Lola. Kasi magmamaritisan. One. Bilang mo na. Two. Three. Four. Five. Six. Gusto daw na eh, parang ginugulat eh, sabi ng ate. Baby, seven. <laughs> Eight.
Oo, nagulat na naman.
Nagulat na. Eight. Nine. 10. Yay! Very good. Ay, mag-ano ka muna. Superman! Dali, Superman, baby. Superman. Limot na yata. Superman! <laughs> Superman! Dali. Ay. Superman! Wa. <laughs> Wa. <laughs> Wa. Wa. <laughs> Ano na, mahal ko? Ah.
Kakain na daw. Ito punta fish pan. Papakain ng alimango.
Superman! Superman muna, baby. Superman! Yeah, ganyan po yan. Kawag ng kawag. Para iyang bangus na nabingwit. Kakawag-kawag. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay birthday ni Dayan at kami po ay pinuntahan dito at magkakain na daw po. Tara guys, samahan niyo po kami. Makikikain tayo ngayon sa mga handaan. Ito po ang aming dala. Alimango. Saka meron tayong pasobre kay Dayan. Dito po ang handaan sa kanilang bahay. Sa kanilang kapapagawang bahay. Yan po si Mateo. Punta rin. Sabihin mo kay Dayan.
Ay, wala din. Sila Dustin.
Si Dustin, magdadala ang kita.
Happy birthday.
Wow!
Oy, nakadali mo na yan sa atin na yan. Oy, parang gusto na yung uwi.
Happy birthday, Dayan.
Wow!
Nakikipag-birthday yan din po si Malea.
Malia.
Saka po si Baby Teo. Ano ho, nasa loob, nakikipag-birthday yan na rin.
Dadasal ko si Lolo. Ito naman. Ikaw ang dadasal. Sige na.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Ako hindi nakakatikim na lang ganayan. Pwede ba ka makatikim?
Si MJ, welcome. Teo! Baby namin, nasa birthday yan na po iyan.
Nagagala.
Baby ko! Dito kayo natugpo. Natugpo na paghapon. Mahal ko! Ay, ikaw ay nasa birthday yan na. Ha? <laughs> Mahal ko! Hindi ako pinapansin at doon nakatingin sa loob sa mga nakikipag-birthday yan. Nakikipag-birthday yan na po ito. Mahal ko.
Oo nga sila Ate Kuya.
Si Ate Huya.
Sa amin. Nasaan ang mama siya? Nasa amin po. Dito. Ba't talaga alam mo yung anak mo? Gio! Hindi mo iniwanan sila. Kay Nene, ito kami nagwawala.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ito na lagyan mo ng ano? Nice.
Ate pa yung chocolate.
Ganda na
Na may kapapagkunay.
Eh, naglalaro na nga sa kumbo. May iwanan kayo.
Busa Tito Makoy, ano, Maloy.
Si Dropoy ngayon lang at yan eh, naligo pa. Yan, bali kami po ni Bossing ay gagala muna ngayon sa Nakar dahil si Layla po ay nag-aakit sa kanila dahil meron po silang pa-blowout, nag-graduate po yung kanyang kapatid. At congratulations sa kanyang kapatid dahil nag-graduate po ng cum laude. Ayan, at yun, bali kami nga po ni Bossing ay papunta na doon. Tara guys, samahan niyo po kami. Yan, at meron po ditong alimango. Dadalhin po natin ito at pinakang regalo po natin. Meron po tayong dalawang piling na saging, dadalhin ko po kana nanay. Ito pong isa ay hinog na, tordan. Tapos itong isa ay panlaga kapag nahinog. Yan po't nandito na kami sa Nakar. Oh, mother.
Saging, wow.
Hinog na, mother, yung ano, saging na ari na ninyo kainin ni tatay.
Salamat, ini. May saba.
Pahinugin pa nga lang yung saba. Ito na po kami kana Layla.
Marami pong bisita. Laila. Ano yung kapatid?
Nandun po.
<laughs>
Bebe! Be, halika. Be, tawag ka, Be! Narito na po sila ate Nels. Buti po't kayo nakarating.
Oo. <laughs> Hapon na nga.
Sila ate Chula daw.
Ayawan ko lang.
Sila ate Chula daw ipasunod na din.
Ah.
Yan po yung aking kapatid.
Congratulations. Kami nanonood ng vlog mo, ikaw, ako, sabi ni Melody, oh, si mama nakikiiyak.
Salamat
<laughs>
Nakikiya, napayak din po.
Oo.
Kain na po, Ate Nels. So,
Ayan po, nakuha na rin ng pagkain si Bossing.
Wala na mga...
Nakuha na po ng pagkain si Bossing. Ako po'y nakakuha na.
ah, katapo't madumi.
Ito po ang kinuha ko. Merienda. Kain po tayo.
Oh, isang kanin na kung gusto.
Kain na, Kuya Paolo.
Baka mapatagay ako. Lalaki.
Go.
Anong gusto niyo? Kanin?
Hey, bingo!
Kanin na.
Bingo!
Mali yun, mahal.
Nakikiano nga rin si Bingo.
Yun.
Ano po?
Baka mapatagay ay walang laman na.
Nakikiselebrate.
Aba, hindi po. Nakipapa na.
Nandito po si Namahal, si Kagwapo lang.
Yeah, sino kasama mo, mahal?
Si Tito Eric.
Nakakain na rin. So, inaantay pa natin si na Chula
Kala ko sasama
Chula.
at
mo sila, eh,
Ayan nga.
pupunta pa <laughs>
<laughs> Ayan Ate Leia.
Sa Ate Leia ay kami galing doon sa event kanina. Ay siya daw yung papahinga muna. Baka season muna.
Pagod pa ni.
Ako dumiretso na dito. Nakatilan niya.
Ate Chula.
Kami, oo, kami tapos na.
Pasok niyo na yung tsinelas niyo madumi.
Nandito na po si Nachula.
Ah, Ate Jones.
Kain na kayo.
Kala ko man di kayo na sa ano doon. Atin ay.
<laughs>
Kain.
Kain po tayo. Kumain na kayo.
Oo.
Oo, tapos na kami.
Welcome!
Nandito po si Leia.
Wala pa dadating.
Doon ka na po ate.
Thank you.
Nakuha na po ng pinggan.
Ano sabi mo kanina? Masarap ano?
Naihabol naman ang regalo. Nakatulog ako, ate.
<laughs> Oo nga, sabi ni Bunso.
Sobrang pagod. Kami may event kanina.
Ate natin doon kung ano ibibigay mo.
Ha? Ay, sige. Oh, wait lang. Kain ka po muna, Ate Kalaya.
Ito yung kay baby. Ah, kain po muna ate. Kami naman po ay tapos na. Thank you po. Thank you po. Paano po kayo?
Dito ko na sa...
Dito na po kayo.
Ay. Wednesday, ano?
Ingat, ate, ha? Ingat.
Thank you po, ate. Ayan guys, bali samahan niyo po ulit kami at makikipag-birthday yan kami sa Gumian po ulit. Bali, birthday po ngayon ni Tio Anthony, asawa po iyon ng tiyahin ko na kapatid po ni tatay. Ayan po at nandito na po kami kana Tia Nini. Pasok daw tayo. Halika, bossing. Ah, si Tiyo. Tiyo Tony, happy birthday.
Si Anna Nelce.
Teka, ako may bibigay kay Tiyo. Happy birthday, Tiyo.
Salamat. Salamat. Ay, men. Tayo.
At lalo dyan ka ng pulutan niya na, wala na sa pulutan niya na. Ayun lang kung magtatatlo sila sa college. Diyan niya nagre-review. Si Nina pa fourth year college. Pa first year college. Tapos ay may high school.
Ay, hindi ko na naisobre ito, ah. <laughs> Oh, happy graduation, Bonbon. Hindi ko na naisobre.
Yeah.
Kumbaga may
Sumikap naman siya. Gusto nga niya yung architect ay. Kung siya daw ay may pera, ay gusto niya architect. Magaling pa kaya magdodrawing-drawing din. Yung nakikita mo post niya.
Oo.
Ano yung digital?
Oo.
Oo, mga digital lang. Bartaw!
Bible study muna po.
Sino?
Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa amin. Sa pag-ibig mo, walang ibang nagmahal sa amin na tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
Kumbaga
Salamat sa pagbati ninyo sa birthday ni Anthony. Ayun, tunay nga po na ang dalangin ko ay pagkalooban pa kami ng mahabang buhay ni Anthony para magabayan namin ang aming mga anak. At patuloy kaming sama-sama na mag-anak na maglilingkod sa Panginoon habang kami nabubuhay. Yan po, at naway patuloy at ang pagpapala, ang biyaya, at ang pag-iingat ng Panginoon ay sumaamin at lalong kalakasan ang pagkaloob sa asawa ko kay Anthony para sa pagtulong sa aming pamilya. Yun po lamang at sana ay at salamat sa inyong pagdalo sa kaarawan ni Anthony. Yun po lamang at happy birthday, Anthony.
Happy birthday, Papa! <laughs> Yan. Umuwi talaga ako dito at birthday mo po kahit na mapagod. <laughs> Yan. Palagi ko, masaya po ako na yun po, palagi ka po namin ngayong nakakasama, palagi ka po ngayong nakangiti. Tapos like, palagi ko pong pinag-pray kay God na pagkalooban ka pa po ng maraming maraming buhay para po makita mo pa po na maging successful po kami ng mga kapatid ko. Yun po. Yun po. Stay healthy po. Tapos po, yun, ingat po kayo palagi. Gagabayan po kayo ni Lord, Papa. Yun po, happy birthday ulit, Papa. We love you.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Palakpak.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Jose, palakpak. Happy birthday to you.
Okay.
Kain na kayo.
Kain na daw.
Kain na po.
Anong gabi yun?
May sinukmani. Ay, nanini. Ikaw, Busing. Kuha ka na rin. Kuya, ano iyo? Nandun yata ang kanin, Nini. Ah. Kay may papa. Punta ka doon. Dito ka na dito. Diyan ang tita Charis. Ayan ha, dito po ang aking mga pinsan, mga pamangkin sa pinsan.
Nelson, may buko salad.
Ay, salamat tiya. Salamat po.
Hindi na makakakuha.
Oh, Nini.
Si Tia, kapatid po ni Tatay. Ayan po, mga pinsan.
Tapos ka na kumain.
Si Tia Liling.
Hindi, iba.
Kain po. May pa-Sharon si Tia. Salamat. Salamat po. Salamat, Tia. Oh, Ninay, dalhin mo. Sharon. Hawakan mo. <laughs> Ay, tanggapin. Oh, Bossing. Lagay mo sa motor. Suso. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At pagpasensyahan nyo na po itong vlog ko ngayong araw dahil ako po ay medyo masama yung pakiramdam, nagpapahinga dito sa bahay ay ayun, nakapag-video naman ng kaunti. Tapos pinagdugtong-dugtong ko na laang, ako'y naghalungkat. Naghalungkat dito sa cellphone ko ng mga lumang videos at yun, pinagdugtong-dugtong ko na nga laang po. Bali yung birthday ni Dayan ay nung nakaraang araw, nung isang araw po. Tapos dun sa kapatid po ni Layla ay siguro mga 2 weeks ago na po yun. Tapos dun naman po sa tiyahin ko na ang asawa po ay na-stroke po iyon, si Tio Anthony. Yun naman po ay nung mga nakaraang buwan pa. Bali, yun nga, pinagdugtong-dugtong ko na lang para makabuo po ako ng i-upload ngayon. Kaya pagpasensyahan nyo na po yung upload ko ngayong araw. At gusto ko pong magpasalamat sa inyo dahil kahit ano pa yung aking i-upload, ay nandyan pa rin po kayo, patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa akin. At maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun, bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!